So, hello nga guys. Nandito ako. Inaantay ko na lang na may mabuhat yung goblin at ibibigay ko na itong Hex Serpent. Sana tanggapin niya kung sino man siya at sana hindi siya AFK. Kasi kung AFK at hindi niya tanggapin, baka ibigay ko na lang sa isa dito. Total, tatlo lang kami dito player ang nasa server na to. Malapit na guys. Antayin na lang natin. Antayin natin kung sino yung kanyang mabubuhat. Uy! May biglaang nag-join. Medyo malag. Sino kaya yung ano? Mami. Oh! Ito. Please, tanggapin mo. Yay! So, yun na nga guys. Naibigay ko na sa kanya. Bye-bye!